<laughs> Wow. May 7-Eleven na. Kulit ah. Dito tayo. So, yan lang po mga farmer. Tingnan nyo naman, nalakad lang natin. Sa gabi, mas maraming tao dito. Yan, yung kainan. Ayan, isang magandang buhay mga ka-farmer. Mag-isa tayo ngayon, naglalakad at hinahanap ko sila dahil nauna po silang lumabas. Sabi ko, manonood muna ako ng NBA, kaya lang mukhang tambak na kaya bumaba na po ako. Wala sila. Mukhang nagkalesa. Ayan. Mukhang nagkalesa po sila. Oh, nag-almusal. Kagabi pinanood ko yung kwento ng Vigan. Napakaganda pala. Saved by the Love Story. Ang galing. Isang Pilipina na nakapangasawa ng opisyal na Hapon. Ayan, mga ka-farmer. So kaya na-save po yung Vigan, hindi na bomba, nasunog pala. Hindi po nila sinunog. So ayun, ikot-ikot lang tayo. At ito yung antique shop na kahapon ay hindi ko na napasyalan. Bango ah, ano yung niluluto? Parang nagutom ako.
Basta pumesto ka.
Ah, sarado pa.
Ako nang bahala.
Ito, dito tayo.
Nga
Okay.
ba na madaan
Mga antiquers. Wow. Mahilig talaga sila sa ganda. Saan kaya yung elepante ko? May elepante pala ako nabili sa Dakar dati.
Magkano sa ganito?
Saan kaya yun?
Wait lang.
Ang ganda.
Yung 500. Yan, 400.
Oh, parang gusto ko magtaho ah. Mukhang nagkalesa sila. Ayan.
Ikot tayo dito. Kahapon dito sa plaza kami sa may plaza kami nag almusal, mga farmer. Ay, almusal, dinner. At kung gusto niyo makatipid, dito lang oh. Mairaos ang gutom, Ilocano dish. Eh, dito ka. <laughs> Tingin-tingin tayo. Maikli, actually maikli lang yung ano eh, yung anong yon, yung laging nakikita natin, di ba? Maikli lang po siya. Pero ang kinaganda naman, tingnan niyo naman, sarap maglakad-lakad. Ang daming lumang bahay. Ayan oh. Ito yung, oh, di ba? Ayun, may 7-Eleven din pala doon. Wow. Ayun pala yung 7-Eleven. Silipin nga natin yung 7-Eleven na luma. <laughs> So, meron silang food park dito. Food park. Ano ba meron? Ayuda? <laughs> Saan na kaya sila? Nagsikalesa siguro mga yan. Ay, natukso tayo mga ka-farmer. 120 pesos oh. 120. Diba? Okay na tayo. So ito yung plaza nila mga ka-farmer. Sa gabi dito, buhay din po ito. Tapos meron sila palang fountain dito sa may, dyan lang sa may gilid ng McDonald's. So punta kayo dito ng siguro mga 6:30 to 7. Naka-open daw po yung fountain. Napakaganda din. Di lang namin inabot kahapon. Puntahan natin yung 7-Eleven na ng Vigan kasi actually yung mga, alam niyo yung mga 7-Eleven, isa lang ang itsura, pero dito sa Vigan, syempre naiiba dahil luma eh. Tingnan niyo naman yung mga bangko dito. Ayan, yung bangko pa na kahapon. Ayan, may BDO. Tingnan niyo naman. Iba din po ang setup. <laughs> Parang ang ano, yung mga luma na establishment, inupahan nila. Yun na po yung ginagawang bangko. So, ayan, ganda.
Buti na lang may 9 love na Japanese. Ito, masahe. Oh. Panalo ang masahe dyan, ah. So, tingnan natin yung 7-Eleven. Black and white. <laughs> May Gerry's Grill din dito. Ayan. Ito yung mga kalesa. Ito yung mga, ayan oh, Hapchan Tea House. And Vigan Plaza Hotel. Divine World. Oh, ano to? Vigan. Ayan. Tingnan natin yung 7-Eleven. Bili tayo ng
Kalesa niya.
<laughs> wow. May 7-Eleven ah. Kulit ah. Withdraw tayo. Hot Wheels si Rowan. Wala, pare-parehas.
Cash in na naman.
Ayan, ang 7-Eleven ng Vigan. Wait na tayo doon. Gabi dito, mga hanggang 11. 11, 10, 11. Siguro midnight. Yung Crisologo Street ay marami pang tao. Pero hindi na gano'n ano. Kasi mga around 9 o'clock talagang ano na din eh. Medyo may nakikita ka na nagliligpit. 9:30 may mga nagliligpit na. Tapos pag umikot ka naman, talagang halos sa itong street na lang po ito ang buhay. So ayun. Mga nandito na sila. Ano ba to? Ano ba to? Funeraria? Tourist? <laughs> Hindi, ano lang. So mas maraming tao talaga sa gabi.
Parang ano lang, naalala ko na naman mga farmer pag kunyari maaga kang lumabas. Nasa barko kami, no? Kunyari, let's say maagang lumabas, lakad-lakad ka sa Tenerife, Malaga, mga bandang Spain, ano? Parang ganito ang ano, mga pabukas pa lang po yung store. Ikaw naman ay nagmamadaling lumabas at babalik, may duty ka pa ng 12 o'clock, ganun. <laughs> Ayan. Hanapin natin sila. Ito si Mang Inasal. Swerte yung mga naandito nakakuha ng pwesto. Oh, pure honey, oh.
Pure na honey.
Pure kaya talaga. Oh, 80% na yata ngayon daw nasa market ay fake. Pakahirap bumili ng honey ngayon. So ito na yung famous Crisologo Street.
Oh.
Wala sila. Nag-tour sila. Nagkalesang mga yan. Nandito kami nag-stay. Tapos may bilihan din dito ng longganisa. Longganisa.
Picture mo ako ng gaya nakapoint.
Yan, mga longganisa mga farmer. Sikat din ang Vigan longganisa. Ang Vigan longganisa po ay hindi siya matamis. Oh. Baka ini-expect nyo na sanay kayo sa matamis. Unang kagat ninyo may asim-asim na konti na hindi siya matamis. Yan po yung ano ng Vigan longganisa. Wala sila.
Starbucks ang Vigan.
Starbucks, yan. Calle Crisologo.
O, di tayo na lang, Chachi. Halika, kumapit kayo sa likod na.
So, yan lang po mga farmer. Tingnan nyo naman, nalakad lang natin. Sa gabi, mas maraming tao dito. Mga nakalabas na table dyan. Mga kumakain. Oras ay alas 9.
Malungkot din si Raymart, hindi nyo kami kinunan.
Sana.
Hindi kasi di ba dumaan sila sa kalesa?
Ang ganda, oh.
Picture lang siya ni ano, ni
Tingnan nyo naman kung gaano nakaluma yung mga ano. Sayang hindi ako nakasama sa ano nila. Baka si Bebe naman ang magba-vlog ng mga pinuntahan. May mga museum pa. May bakery dito mga farmer ah. Let's check the bakery in Vigan. Ang dami dito, puro one way. So dapat alam ninyo.
Yan, balikan natin yung gilid ng plaza. Yung sinasabi ko po sa inyo na may fountain. Maganda dun eh. May tapat ng kanilang munisipyo, mga kafarmer. Ayan, napakaganda. Nahanap po kasi aking mga kasama. Mukhang nag-ikot-ikot. Bagay, ang iikutan lang po nila dito is yung may mga museum, yung kung saan pinanganak si Padre Burgos. Yun. So, Island Souvenirs. Ayan. Init na. May antique shop. Baka dito natin sila makita. May Max Fried Chicken dito. Yung KFC nasa malayong lugar. <laughs> Medyo naandun sa may kabila. Hindi nakakuha ata ng pwesto rito siguro, no? So, ayan. Ito si Max. Ganda rin ang pwesto niya. Ayan. Ikot tayong ganun. Ito yung 7-Eleven, ayan. Binalikan ko lang. Dito na tayo. Para di mainit. Ang mga street. Oh. Parang itong mga to, nagse-set up pa lang sila. Kagabi, akala ko nagliligpit na. So, nagse-set up pa lang pala sila. Ano ba meron dito? Job fair? Maybe? May medical mission. Okay. That's good.
Dito ako kumain. Ayan mga ka-farmer. Dito, marami po kayong makakainan. Diyan na value meal. Ilocos specialty. Ayan. Simbahan nila. Ayan, laki. Tayo. Kita ko yung McDonald's nila. Ay, Jollibee, wala akong nakita. Wala pa naman akong dalang cellphone. Yan, yung kainan. McDonald's, my guess. Yan, layo pa pala dito. Kulit, no? <laughs> Pero ito medyo modern na ang dating. Simbahan nila mukhang ginagawa. Ayan. Saan na ba yung fountain? Ayun mga farmer dito. Ah, doon kasi kami pala umikot sa kabila. Ayan, ito yung sinasabi nila sa gabi, 4 o'clock to 7 ba? Sabi nung kotsero. Hindi ko masyado. Basta 7 o'clock. Before 7 po, andito na kayo para masaksihan ninyo yung fountain. Ayan, silipin natin. Ay pala yung Jollibee Chowking. Okay. Hindi ko nakita kagabi yan. Lapit lang. So, ito yung kanilang okay. O, ito daw sa gabi ay napakaganda. Tapos may Ilocos Food Park pa po sila. Ayan, puntahan natin. Ilocos Sur Food Park. So, ang Ilocos Sur, malaki din po ang sakop. Yung norte, napakalayo pa. No? Tayo dadaan dito. Baka bawal. So, ayan, ikutan lang natin to.
Ayan. So, ito yun. Pag nagpasyal po kayo ng Vigan, ang tip ko sa inyo, before 7, tambay po kayo dito para makumpleto nyo naman. Kasi usually one night lang eh, di ba? So, baka mamaya nasabi sa inyo, kagaya sa amin, eh, wala na. Kung alam lang po namin, hindi pumunta kami dito, di ba? So, mga bata sigurado matutuwa din. Ayan. Tayo sa may harapan mga farmer. Iikot ulit tayo. Nilang church. Ayan. May CR yata dito ah. Ayan. So, tingnan nyo naman. Oh. Galing ano. Tapos ayun yung munisipyo nila. Ano ba tong mga to? Cafe? Ayan. Metro Vigan Inn. Parang mga hotels-hotels din ah. Oh, lumang-luma na. Ayan. Red Ribbon, ayan oh. Diba? Yun. Capitol. Ito yung kanilang One Ilocos Sur. Yun oh. Elpidio Quirino. Ayan. Taga dito ka ba, brother? Born in Vigan. Ayan, mga ka-farmer, oh. Basahin nyo na lang po. Ako'y naiinitan. 1890. Elpidio Quirino. Pinanganak. Punta tayo. Mainit na. 9:05. City Hall.
Ikot na tayo, balik na tayo. Ah, nagutom uli ako ah. Pero masarap po yung kinain ko, 120 pesos. Tapsilog with soup. Kompleto, no? May chili paste pa. Oh, san ka pa? Nga lang wala silang kape. Kompleto na sana kung may kape. <laughs> So, ayan ah. Ito po ah, pinapaalala ko po. Plaza, huwag niyo kakalimutan. 4 to 7. Mas maganda, pinaka the best time siguro is 6. Punta kayo dito. 6 o'clock. Para makakita nyo yung fountain. Daming upuan, no? Siguro marami din pong, syempre, mga tourists, ano, nanonood dyan. Sayang, sayang. Kaya, yun po ang aking, dito tayo. Gilid tayo ni Chowking. Pwede naman tumagos dun sa kabila. Oh, marami ditong, pare-parehas lang naman actually. Bench. Watch Central. Ah, dito pala yung mga ano eh. May MI din sila dito. Oh, di ba? Galing ha. Samsung, ayan, MI. Ah, baka nasira ang phone nyo, kailangan nyo bumili. Tapos ikot ulit tayo dito. Pabalik na tayo. O yan ha, pinasyal ko kayo. Kahit mainit. Pinagpag ko lang yung kinain mga farmer at medyo kailangan ipagpag. Yan. BPI. Oh, tingnan nyo naman yung bangko. <laughs> Galing. Oh.
Ito, Red Ribbon. Ah, baka lumipat na dito yung Red Ribbon. Ayun. Aha. Greenish, ayan. Ayun na sila, oh. Oo, Mama Beth. Tita Minby. Dapat pala dito ako nag-withdraw, ah. Na-charge pa ako ng 18 pesos, ah. Tayo sa 7-Eleven, eh. Ayan. Uy! Lupit ng lakad natin. Ganda, maganda. Pinawisan ako. Balik na ako para makapagpahinga. Dahil mamaya alis na rin kami. Pero matagal, no? 3 oras pa naman. At least hindi lang pala dito, mga farmer, ang maraming mapupuntahan, di ba? Ito pala dito, mayroon din sa mga sulok-sulok dyan. Okay. Ito malilim na. So, ayan. I hope kahit konting ano man lang eh naipasyal ko na po kayo sa Vigan. Kahit konting ano ba tawag dito? Oras. Ayan. Kapampangan na to.
Ay, agyu na ka nung munta keni, ana.
Aroy, ay ito. Kapampangan. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay. Kape, Kape Ilocos.